Guys, ang talatang ito ay isang patunay na ang mga tao noon ay nangpakabuyo sa makamundong gawa ka kung ating pag-aralan kung bakit pinarusahan ng Diyos ang mga taong makasalanan, ngunit maliban sa pamilya lang ni Lot ang naligtas. Gayon din ang Sodoma at Gomora, at ang mga bayang nasa palibot ng mga ito, na dahil sa pagpapakabuyo sa pakikiapid at sa pagsunod sa ibang laman, ay inilagay na pinakahalimbawa, na sila'y nagbabata ng parusang apoy na walang hanggan. Jude 1:7. Kaya guys, mag-ingat po tayo sa mga aral na di natin nagbabasa sa Biblia, wag lang tagapakinig lang or dadalo lang sa pagsamba, ang importante ay ipamuhay na sumusunod sa aral ng dakilang Diyos. Guys, sino po ba ang nangaral na sila bulan, sila Antikristo, sila mga huwad na mangangaral? Guys, sabi ng dakilang Diyos na Panginoon Jesus na dapat tayo ay mag-ingat. Sabi sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 4, na maraming maglilitawan na sila ang Kristo, sila ang tama, sila ang katotohanan, nasa kanila ang kaligtasan, nasa kanila ang aral na tama. Guys, kunwari mga maamong tupad ang palalubo ang nasa loob nito, Mateo Kapitulo 7 versikulo 15. Guys, tayo mismo ang dapat magsuri o magsaliksik ng Bible upang wag tayong maligaw. Dapat guys, nakikita sa buhay ng tao ang tunay na pagbabago. Na di gumagawa na pagdaraya sa kapwa at paglalamang at pagseselite na di maganda sa iba. Guys, kung nagustuhan ninyo ito, pwede po ba na pa-like, share and subscribe at papindot na din nag-button bell para update kayo sa susunod na upload ko. Maraming salamat, God bless you all.